Bagong style. Pag magpugas ay naka-helmet.
Nasa nasa kaldero ba?
Bungan ana. Pero mga na ni magpingis-pingis ha dili.
Magaling akong mag magtanim. Di mo na magtanim. Ano magtanim? Magpugas. <laughs> Oy, mura siya irong buang. Ang manok nga buang. <laughs> Ayan na, ayan na. Nahuli ni Dodoy. <laughs> Ihawon, ihawon.
Okay, kay dili na ato.
Magsuklay na ka? Wala. May manok na sumusunod kay Dodoy. Ayan, nilagyan ng asin para lalab... Ah, asin! Sili. Alright, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, guys. Ayan. At uh, for today's video ay uh, magtatanim po sila ng uh, mais para sa kanilang mga sa kanilang association, sa One Heart Association. Kung nakita nyo yung tarpaulin sa likod, ayan. Ayan po, ah, uh, yun yung tarpaulin nila. Soon to operate pa yung ano, One Heart Association. Pero operate na naman. Operate naman talaga. Ayan. At ngayon po ay Sunday. Ah, ayan. Ah, bago magtanim, ah, mag ano, magtudling. Tudling daw. Ano, tudling sa Bisaya. At yung kasamahan nila ay hindi pa dumating yung mga kasamahan. Ah, marami silang mga kasamahan. At ah, bindita sa lokay? Naman siguro ba sa tindahan? Ay daan.
Ay, ibalo ko pa na pare.
Wala ko silang Dodoy kay murag nakasimba nik sa kuan. Langgigino.
Ibot lang.
Ag sa kuan ba? Bernie Santo. Gasolina ana, ibutangan na nagsolina.
Hindi na nga na tambal.
Ano na tambal? Kuan ko kabalo. Ayan. Di ba kuan man na gas para di ko ano kuan. Na dois, ako ang ikuanan dois. Nara dois, ang gilimpyuhan, giyabaan. At may kuha silang ano, banisil.
Ha?
Ako na po nang hugasan nun. Ana isa kasaram nagtubig.
Ano?
Tapos ano na kuan karon ka lubang. Basta rin diya.
Apa mo na mailisig tubig, ilisan sa na, kay hugaw. Kas aram na hugasan. Ayan, nilagyan ng asin para lalab asin. Sili. Mo na unsa nang mo na siling demonyo? Lingin man lagi. Di man nagtaas.
Demonyo gud.
<laughs> Para lalabas yung ano,
Ate, hilam tas mong kuan ron ani ah.
itlog.
Nan
<laughs> Para lalabas yung ano, kayan yan. Para lalabas yung mga kinakain ng um, hindi magandang pagkain ng banisil. Ito yung nandito, ayun, makikita yun sa ano, sa upload nila ni Kab, ni Kabungot kung paano nila kinuha at kinain, ha?
To asa kalula. Ah, to baka yan yan. Si Itoy, bagong gising lang ni Itoy. At yun, oh. Yan. Uh, pagkatapos nito, ay wag yan kasi may sili. Baka makahawak tayo. Diba? Ito. Pagkatapos nito, ito, oh. Oh. Tapos nito,
Hindi ako kugas sa ano.
ano, tatanggalan to yung puwit. Tatanggalin yung puwit ng ano, ng banisil para madaling sisip-sipin. Hmm. Ayan.
Hello sir, may buntag.
At ngayon po ay mag-prepare tayo, maghugas muna tayo ng kaldero para malinis na mamaya pag ano. Linis muna tayo guys. Kasi mag mag uh, mag magpugas ako. Sama akong magpugas. <laughs> Mamaya. Ayan. Hugas muna tayo ng kaldero guys. Linisan muna natin kasi hindi tayo nakapaghugas kagabi. Ay! Psst! Ayan guys, ah, naumpisahan na pala magtudling. Ayan. Ganyan ang magtudling. At mamaya ay sasama ako sa pagtudling. Ayan. Ning magdaro na ay sounds. Kitsa ka ning manok oh. Dakpon. Laki! Ke! Kadungog. Ayan. Susundin natin. Susundan natin yung nag tudling na araro. Oh, sobrang ano, lambot ng lupa. Oh, yan guys. At saka may manok na sumusunod kay Dudoy. <laughs> Eh, morning manok te.
Ila siguro ning inyo ning manok laki. Yan o, may manok na sumusunod kay Dudoy. Inyo ning manok ning laki. Singala na na doy abuhon. Asa ning itom? Daghan naman rin kuprahonon o si mama. Oh, manok ang itatanim. At maga sila ngayon guys, six. Maga silang nag-umpisa para hindi daw mainit. Hindi sila maiinitan. Alas sais pa lang ng umaga. Ayan. At mamaya mag masama ako sa pagpugas, sa paglagay ng binhi at sila yung mag-ano abono. Alright. At ngayon, at yan. Yan lang muna yung ating video. Abang-abangan na yung pagtatanim natin mamaya. Right. At guys, buti na lang ah uh, uh, mabuti-buti na yung kalagayan ni Desiree. Yung nakapagligo na siya. At yan, si Desiree nakaligo na at at mabuti na. Salamat sa Diyos at siya po ay magsisimba ngayon bilang pasasalamat yan. Kami hindi muna makapagsimba kasi may magtatrabaho. Ayan. Wag lang masyado munang magsuklay des. Palagi magsuklay. Hinay. Dahan-dahan lang yung pagsuklay. Ayan. Magsuklay na ka? Wala. Oh, pwede naman na di suklayan <laughs> imong buhok. <laughs> Kasi bagong opera si Desiree. Yan, magpasalamat muna siya sa, sa Lord na maay, mabuti na yung kanyang kalagayan. Ayan. Magsimba siya mamaya. Yan. Kain ka muna. At tayo ay magsasaing para sa pang-agahan, guys. Ayan, nandito tayo sa ating kusina o kitchen na dapugan. <laughs> Nangingitim na yung ating kusina. Alright. Ayan na, ayan na. Nahuli ni Dudoy. <laughs> Ihawon, ihawon.
Hukte, kay dili na ato.
<laughs>
Tagay kog tubig, kay minom ko.
Tubig bay. Tubig.
Sa ni hawono na ni.
Baso sa
Ayaw.
May ni, may ni.
<laughs> Des, tayo sa basos dodoy, des. Nasa ko andoy. Ang tubig nasa lamisa. Ayan, nahuli na ang manok ni Camilo.
Ano sa sa kanila?
Ah, Camilo da, ingon laki. Asa tong itom di are? Hmm. Na, di, huli ka ngayon. Oh, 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 oh. Mura siya irong buang, ang manok nga buang. <laughs> Dagan-dagan. Ayan guys, umpisa na yung paglagay ng binhi. Ayan. Len? Alright. Tadi dito kaari pod si Kuan, Ruli.
Kasi siguro kung sa
Kay kinahanglan man to na ipirma.
Agoy, maitong ka ana.
Yan o si Jen Jen. Jen.
Ah.
Tiwasa kay ako na po dayon. <laughs>
Marunong ako, no? Akala nyo hindi ako marunong? Oh? Oh?
Tagsargi katika ay na wala na kabot sa katikang Jen ikaw. Oh, si cute Lola.
Abot oy, tagsa kadangaw man. Taas man kuno kay kog tiil.
Na?
Oh.
<laughs>
Sakto ra lagi ta ko ah.
Kinahanglan walay matagak ha. Di gyud pud juton.
Oh. Oh? Oh? Akala mo lang yun.
Uy, tagakay.
Hmm. Basin isa ka buok?
<laughs>
<laughs> Ay, saba diha. Nahirapan ba ako tumang kalisod? Napay magtanom kog tangkong ani. Da nanay, tagutlo, pero itanom niya tagilma.
Mas dali man og naiabono og kuan. Baspas kay di man ka ma-
Ano si nanay, magtanom daw mig tangkong tagutlo lang. Iya, agiyaha, na ay lima, napit. <laughs>
off cam, off cam.
Nato man.
Makausob yun din yung kwarta, no?
Tanom lang tagmay.
Right, si Jinjin oh, nas, na ano nasa dulo. Na, wala man na duha ka dangaw. Sam ni si.
Hayball guys!
Hi guys.
Nandito po tayo ngayon sa oh, sa Basakan.
Sa tagsara gyud ni kabuok.
<laughs> Welcome to my guys.
Welcome to my my vlog. Welcome to my guys.
Welcome to my vlog. <laughs> Oh, panoorin niyo si si Mercy Perez. Ang galing <laughs> magtanim.
Hala, ano dyan na?
Wala pa.
Hindi na may tinong ba? Nakita na.
Ha? Nay tinumban? Asa dapit si Sir ka nagtanong? Aw.
Hindi na. Pagsan tatakitan.
Hmm. Suwaw man.
Dari ka, atbang.
Oh, magpatubang day ko ninyo. Sugod po na yung tag video nga. Kap kapisos yung kurong dudong ah. <laughs>
Hindi ko na siya. Pisa-pisain, didik-dik-dikin, yung ano, yung mais, oh.
Yung ano, yung tingnan, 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 tingnan. Oy, dawala man to, dawala.
Sus. Isa ra, oy.
<laughs>
Only one. Just only one. Hmm. Asa naman to?
Ay, pud palabig pa ka taas di kay di ka marang aning cellphone.
Na.
<laughs> Oh. Oy, dawala, dawala.
Isa ra. Isa ra. Master kani may duha.
Oy, ayun na punita daw.
Ah. Paano magsagbot?
<laughs> Oh.
Pag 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 dalawa, wag nang pupulutin.
Pupulutin. Oh. <laughs>
Uy, dili ka na, dili ni ala.
Oy.
Nalagpot man, layo man kayo.
Corn.
<laughs> Ah! Unsa man ni yellow corn?
Dili, sweet corn.
Kiwit?
Oh, sweet corn. <laughs>
Sa'yo na lang maghugas.
Mm. Sus kay sige kog atras atras ana kay kuan ni duol god. Tikalbong manuong ko na ugbo. <laughs>
Kuan pa ko. Ligo biyang ta. Na tan-awa lagi lagpot lagi oh.
Oy, wa man nakabot daw kadangaw imo ah. <laughs>
Gibawi-bawi kay dato, layo man kayo. Sobra man sa kuan. Tikang.
Hmm? Ang mahal ng sweet corn ha, four hundred yung kilo. So, ilang kilo lang yun yung nabili nila. Kaya tig-isa lang yung itanim muna.
Tanim.
Tipid-tipid lang muna. <laughs>
<laughs>
So, ayan guys. Ganyan ang pagpugas. Medyo malayo-malayo, babawiin natin.
Pu pag pagpugas.
Pagpugas.
<laughs> Pagtanim.
Pagtanim.
<laughs>
Pagpugas. Bisaya. So,
Pagpugas.
oh.
Magtanim ay biro.
Ah.
Oy.
Aw.
Tama na rin ah. Oh. Magtanim ay di biro. Ma.
Maghapon na ko ito.
Maghapon naglingkod-lingkod sa bomba.
Kani may lami kayo tamnan kay
Abuno.
humo kay yuta.
Abuno mo.
Oh.
Abuno day ni sir nga yuta man eh.
Tawag ng abuno na. Kay mataraan.
Si kuan kay si kuan oh, tanom. Oh, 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 oh.
Oo, master yan.
<laughs> Timing kay si kuan mo tanom si Kamaster.
Si Missus Kamaster.
Si Missus Kamaster. Ano na te? Dinuot-duot man.
Oh.
Ikaw ha? Hilig yung kag duot-duot.
Ano doon?
<laughs>
Okay ba, Jen?
Okay pa sa all right. Sa man na imo ah.
Kung ma...
Nanuwa naman na kabot. Danghawa gani, bawa kabot daw kadang. <laughs>
Bawi-bawion po na siya, di ba, sir? Bawi-bawi po na ba? Tagsagod ka tikang.
Ito yung paa ko.
Children size man gyud si cute Lola.
Malang dali kay siya matangko. Kay tagsa man kalikang iya, ah, di man tagsa kadangaw.
Uy, tagta na kadangaw ma. Uy, bali oh, tanawa bisa pagkuk doon. Wala na kabot ko kadangaw nako.
<laughs>
Ano talaga ako sa tanim nila? Ito isang piraso lang.
Oo.
Kasi sa sobrang mahal.
Dawala oh, dawala.
Ano, eight
Ay,
Ay.
hundred ang isang kilo.
Sarah!
eight hundred?
Oh.
Abi sabi ni ka-shortage, three thousand.
Anong mas mo? Ha?
Magaling akong mag magtanim. Di mo na magtanim. Ano magtanim? Magpugas.
Magtanim hindi biro.
<laughs> Alright, yan. Si Jinji lang muna.
Buntang na tayo.
Oh.
Maghanap muna ako ng lagayan ko.
Ah.
Ah!
Bantay-bantay mo sa inyong lagay kay kukunin ng Timerse. <laughs>
Ayan guys. Yan, papunta tayo sa kabilang panig. Ah, kasama doon sa kanilang pinagtatrabaho. Yan. At saka medyo malaki-laki dito ang area na to. Medyo mahaba-haba. Yan. Ah, yan na. Umpisa na silang, nakapag-umpisa na silang magtanim. Ayan. Ayan guys. Tutulong muna tayo sa pag, ano, tatanim. Yan o, yung bin, yun ang kulay ng mais, may gamot na yan. Hmm. Alright guys, yan, tapos na kaming maghugas dito sa, oh hindi pa. At manananghalian muna kami guys. So, twelve o'clock na, nagsisiri na at para tayong Muslim. Oh, tingnan niyo yung ating attire para Muslim. At yan, ano na sila at umaambon at umaambon na. Nag-umpisa na ang umaambon, uulan na naman. Alright guys. Yan, papunta na tayo sa bahay kasi bawal kumain sa tabi ng kadaruhan. <laughs> Yun, may pamahiin kasi yung mga Pilipino. Bawal kumain sa tabi ng ano, sa kadaruhan. Mm. Right. Yan, abang-abangan na lang natin pagpa mananghalian doon sa bahay. Alright guys. Abang-abangan na lang yung ating pagkain doon. Yes. Tinatahol tayo ng aso.
Uy, titilo ko apil ka pero tuloan gamay ba?
Ayan guys.
Kay daghan na sa kaldero oh. Til-til ya.
Adi na ako magtiltil dito pala na ako tila na.
Agkay.
Mubura man siguro na ban. Taas-taas aron sa'yo inikuan ba?
Libre na panihapon na na.
Dapit sampot.
Sa Tanday.
Nasa sako.
Muna ito sa one heart.
Nasa nasa kaldero ba?
Pero mga una ni magpingis-pingis ha, dili mo atubangan ng lalaki babae.
Oh, napa sa sako.
Dili, lami man eh, yung magkao na si Tok Tok.
Mama
Mubura kay na.
Kay pag humani mo lain na pagsulok.
Sako magiging dala.
Lisod mag sup-sup ana.
Lain na pagsulok. Pagsuryo, pagsuryo.
Sama ni dagat lagi ng kulura.
Leo.
Munay, munay kuha niya.
Kay doon man sa dagat gikuha.
Oh.
Munay sabaw niya.
Mo ba mo na gitawag og
Lapa, lapawan pa.
Tanglad rin paway ana, agloy ah.
banisil kay dool sa.
Kumuha ng kuwanan. Kumuha ng tunoon.
Tanglad og luya.
<laughs> Dool na na sa sil.
Tanglad yun.
Ayan guys, nandito naman tayo sa ibabaw. Yun, bagong, bagong bukas na naman.
At nagpayong-payong si, si Ranilin. At yun si Sir Nerio. Ito bagong ano, bagong style. Pag magpugas ay naka-helmet. Sir, naay dakop diya. <laughs> Nay T M O. <laughs> Unsa? Matay gaw, imo man ang gitulod gaw. Ay mo <laughs> Ay mo gitulod. <laughs> Ayun guys, tapos na yung pagtanim ng mais.
Hello guys.
Eh, maglakaw ra ko, sir. Ito, ah, paabot ng Jinjin. Alright. Ayan. Buti hindi tayo naabutan ng dalawang araw na magtanim ng mais. Ayan, at hapon na. Siguro mga oras na ba? four twenty-three. Ayan, natapos na ang alas kwatro twenty-three. Alright.
Murag na mabisang
Ayan, uwi na guys.
Hi vlog!
Diba?
Welcome to my guy.
Gay lagay.
Gay, nailagay.
Guys!
O naman lagi man ako.
Nagay, daghan da ganina oh. Ambot ka ron.
Oh.
Nice.
Nang
Andito na kami.
libukon.
Malapit na kami sa bahay.
Why, why?
Why, why?
Dilaylay.
Dilaylo. Hadlok yun ang ulan sa payong. Takot yung ulan sa payong. Oh.
Why, why?
Na, langgam oh na. Uli mo siya dito. Oh, sila ah.
La, what?
Wak. Wak.
Why, why, why?
Wak ako magtanom di ari.
Dilaylay.
O magbunlay. Ah.